Magandang buhay! Once again, Joel Vera aka KaPreon. Ah, nandito tayo ngayon, KaPreon. Medyo bumigay yung ating business partner. Nag-slide na siya. So, kailangan namin palitan ng, ng uh, clutch disc and pressure plate. Lahat yan, release bearing, pilot bearing, lahat papalitan natin para maganda. Ito, yan, talagang original yan. Huwag niya. Huwag niya. Kalalabas lang natin, tumitira ka na naman. Huwag yan.
Kanindot gyud mo sayaw, kahumok sa iyang lawas.
Huwag mo na itigil yan.
Kaning akong kaparis nga kusog kaayong muigit, tuyok dito, tuyok diri.
<laughs> Labas!